Noong nakaraang buwan ng Agosto ay nag-anunsyo na rin si Lito Adiwang na hindi na siya miyembro ng Team Lakay. Kasabay niya sina Eduard Folayang at Joshua Pacio noon pang buwan ng Marso. Kung sina Pacio at Folayang ay naglakbay patungo sa Amerika, si Adiwang naman ay naglakbay patungong Thailand para sa parehong layunin. Ayon sa interview kay Adiwang sa sparring session by J M C S A T, ang pagpunta niya sa Thailand ay kasama sa paghahanda para sa kanyang huling laban sa ilalim ng Team Lakay, ngunit hindi ito natuloy. Kalaunan ay naisip niya na kailangan na rin niyang magpasya na totally na humiwalay na mula sa Team Lakay. Ngunit hindi siya sasali sa Lions Nation M M A, sa halip ay sa H I I T Studio sa Phuket, Thailand kung saan ito na ang kanyang magiging training camp. Ayon kay Lito Adiwang, dalawang daang porsyento na handa na sa kanyang muling pagbabalik sa One Circle. Sa darating na September twenty-two ay makakaharap niya ang pambato ng Indonesia na si Adrian Mattheis. Halos parehas lang ang kanilang naitala bilang pro M M A fighter. Si Mattheis ay may kartadang eleven wins six losses. Mayroon siyang six knockouts, four submissions, at one decision. Samantalang si Adiwang ay thirteen wins five losses. Mayroon siyang seven knockouts, four submissions, at two decisions. Sa huling limang laban ni Mattheis ay tatlo ang kanyang naipanalo, at ang lahat ng ito ay natapos via technical knockout. July two thousand nineteen, kontra kay Zili. March two thousand twenty-two, kontra kay Alex Silva.
Oh, he caught him!
Bagaman ito ay naging kontrobersyal dahil napaaga ang tawag ng referee. Kaya naman pagkaraan ng mahigit dalawang buwan ay nagkaroon sila ng agarang rematch. Sa muling paghaharap na ito ay natalo si Mattheis via submission. February two thousand twenty-three, nakabalik si Mattheis sa panalo kontra kay Zilang Zashi via technical knockout. Samantala, ang ating pambato naman ay galing sa magkasunod na dalawang talo at galing pa sa knee injury. Gayunpaman, mismong sinabi ni Adiwang na handa na siya sa anumang oras. At tiwala naman tayo sa kakayahan ng ating kababayan lalo pat nag-training din siya sa iba't ibang kampo. Ibig sabihin ay marami din siyang bagong natutunan na maaari niyang gamitin para talunin si Adrian Mattheis. Suportahan po natin ang ating mga kababayan sa kanilang mga laban. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!